Tingnan mo, patay na.
Ula, ala, ala.
Ayan na.
Ay, ito kwa ah. Di ka na, ka na.
Talo. Round three. Boom, patay.
Uh, talo, talo ka Nixon, isuga ka siyan.
Kanang karak.
Kato. Hello guys, oh, may laban na naman tayo ngayon ng mga gagamba sa mga bata na ito. Yan ay yung may dayo guys, oh, yung si Sean, lumayo sa amin.
Ako yung dayo dito.
At saka may, yan yung anak ko. So tara, tingnan natin yung mga gagamba nila. Ni! Laki yung gagamba ni Sean. Ito yun, ayan, may-ari. Ha? Sa?
Yan guys.
Sa, sa, sa. Oo. Gagambang saging. Ang imo, son? Imong, uy! Orange.
Oh, rin.
Orange yung kulay ng Kang Nixon. Gagambang saging din. Eh, eh. Laban, laban, laban.
Laban na!
Laban, dire, dire, dapat, dire.
Ah.
Eh.
Sa, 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 sa.
Laban lang guys. Ikaw, ikaw gunit si.
Tingnan nyo guys, ang daming uod.
Isa, ikaw gunit ingon si.
Ako na. Ako na. Minsan eh, video nila na, para kang uod.
Sige, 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 sige.
Sige, sige, sige. Ibutangin mo.
Unahin mo, son.
Lagay mo sun.
Imo. Yan.
Dito na yung mga gagambang mga hari. Wait lang, wait lang.
Nasa, layo, layo, layo.
Gigi, gigi.
Ayan.
Yan.
Kurosan versus orange. Oy!
Orange.
Tumakbo yung orange, guys.
Wala pa.
Tara nga siyan.
Wala pa siya.
Ayaw, son.
Di pa siya masyadong nag-away.
Ayaw, lungasan ng tako, hindi mo klaro.
Ayan na. Asa siya? Ayo, ayo, lagi.
No.
Ayan na.
Ayan na, ayan na.
Lalaban na sila. Maglalaban na.
Oy!
Wala. Laglag da isa.
Oy!
Hindi siya tumak...
Yung bang klaseng gagamba yan?
Ano yan?
Katong usa, son?
Ha?
Katong usa?
Sa?
Wah, talo yung orange. Hindi nag-away yung orange.
Laki ito guys. Sa?
Yung isa, yung isa. Hmm. Wala mang lalaban sa ang siyan.
Walang makakano sa akin.
Ayan, ayan. Yung isa ito guys. Ito medyo malaki yung laki.
Ito, malaki, laki.
Bitsa, bitsa. Sige, sige.
Parehason.
Bate.
Yan. Yan, patay.
Uy, mangyapon.
Wala, hindi siya makalala, hindi makano. Patay. Yun.
Ooh! Ta.
Huli. Aja, biswa.
Tagak.
Ang bebe.
Tagak. Ano daw?
Pa.
Lupig, lupig, lupig. Talo, talo kang Nixon. Ang laki man kay Sean.
Ito pa. Round, round three. Boom, patay.
Ooh! Talo, talo kang Nixon. Isuga ka Sean.
Kanang karak ko.
Kato na to. Panalo ka Sean, guys. Talo kang Nixon. Yan, laban ulit. Yung kang Sean versus sa yan, malaking tiyan.
Ba.
Buntis. Isa gamay, isa gamay.
Ayo, ayo, ayo. Wait lang ha. Tingnan nyo mga par kung paano ko ito mamamatay. Talo tang maliit.
Ayan. Kang Sean lahat tong la, uh, gagamba na to. Kang Sean, yan. Yan.
Yan na.
Na. Uy. Sama ninyong lawan mo Sean.
Wala na lagi na ilawa. Tingnan mo, patay na.
Ula, ala, ala.
Ayan na.
Ay, ito kwa ah. Di ka na, ka na.
Talo.
Ah! Oh! Tabla.
Ang galing.
Ano ko ah, mahadlok mo silang putos. Huwag mong kunin. Patay kung patay.
Boom, talo.
Ew, lupig na hinoon.
Talo. Ang lakas ng malaki.
Ah, Lola, sukol lah, sukol.
Talo, talo.
Ang luja nag ang buntis. Lo, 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 ah, tumakbo. Lo.
Talo!
Talo yung tag-asog, Kuya Moy.
Talo yung ano, yung malaki yung last round.
Last, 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 last.
Tingnan mo mga par kung gaano ito papatayin sa malaki. Mm, talo.
Ah, takbo, ah, na, takbo.
Tumalo.